May sakit si nanay, may sakit din si tatay. Mag-asawang dahil daw sa hirap ng kanilang buhay ay di makapagpagamot, kung kaya tinitiis na lang ang kanilang mga karamdaman. Sa akin muling pagbisita sa kanilang lugar ay di ko sila dinatnan sa bahay.
Ah, thank you, thank you. Nanay Marceng, nasaan ka? Ba't wala ka rito sa bahay?
Kinailangan daw i-confine sa ospital si Tatay Emmanuel dahil sa di na maganda ang kanyang kalagayan. Isang sitwasyong napakahirap para kay Nanay Marciana, hindi lang dahil sa kanyang daladalang karamdaman, kundi saan palagi kukuha ng pambili tuwing may resetang mga gamot para sa asawang nakakonfine sa ospital.
Bawat araw, si mama nangangamba na, na baka mamaya meron na namang irereseta na gamot. Sabi ko, eh, bahala na.
Kailan po ba ikinonfine?
Noong pong Sabado po ng gabi, kinonfine na po. Eh, gawa po kasi ng nanghihina po, eh, tapos po napadumi na siya. Eh, siguro po sa hirap na. Eh, hindi naman po namin siyempre matitiis na hindi siya dalhin ng ospital kung talaga pong nung mga nakakaraan na may sakit siya, eh, kung walang-wala nga din po kami. Nung sa emergency pa lang po, ano, nung mga tinest po sa mga laboratory niya, yun nga daw po kailangan po daw ma-C T scan. Tas po yung creatinine niya mataas, sobrang lala na daw po. Tas po yung uric acid niya mataas din daw po. Tapos kagabi, nag-ano po siya, tumaas din po ang B P po niya. Nag two hundred forty over one eighty po siya kagabi.
So, yung sitwasyon ni Tatay Emmanuel ngayon, ano nga ulit kailangan ga- gawin kay Tatay?
Ano po, si C T scan po, mas i-C T scan daw po. Tapos po yung tuluyang gamutan po niya sa ano, sa ospital. Kasi nga po bawat po kasi araw, madami po kasing binibigay na reseta ng gamot sa kanya. So siyempre yung iba po, meron pong iba yung sa loob ng ospital, yung pong mga mumurahin.
Tapos,
Yung mga malal-, mga maha-, mahalin pong gamot sa labas po na reseta, siyempre yung iba po minsan eh hindi naman po kaya, kaya namin na.
at pag sa labas, kayo ang bibili noon.
Opo, pag sa labas po.
Kasi yun yung sinasabi kadalasan ng iba na ospital na hindi daw available sa loob.
Opo.
Kaya ang hirap talaga ng walang pera, ano?
Yun naman po eh, wala po talaga, ah, meron po lang sa loob sa kanila yung mga, mga, mga matik lang po na mayroong mga gamit doon na tulad po ng mga syringe, mga dextrose, yun lang po yung mga mabababa lang na, na ano ng gamot, meron po sa kanila. Pero pag yung mga antibiotic na po, wala.
Kaya mahirap talaga yung walang pera, ano?
Mahirap po talaga, kahit po public, kasi sasabihin.
Buti na lang, oo, kahit parang yung last visit ko mula dun sa tulong, ano? Buti na lang may, may hawak si nanay.
Opo, yun po, opo, yun po, ah, kaya po din nadala din noong araw na yun, kasi yung pong last visit nyo, Yun po yung nagamit din po ni mama. Kasi may natira po siya dong pera kasi kahit naman po nagagastos siya ng mga gamot, pagkain ni papa, meron po talaga siyang nalaan kasi hindi naman po yun lahat na nagastos agad ni mama. Kasi nga po iniisip nga po niya yung emergency na tulad nga po noon nung madala namin si papa ng ospital, kahit paano may hawak pong pera.
Buti na lang meron.
Buti nga po, an meron pa po siyang natitira. Tapos po yung iba, um, halimbawa po kami meron kaming konting pera, tapos mayroon pong iba na may nakakapagbigay pero hindi naman po siya talaga talagang sasapat. Kasi sa sobrang dami nga po ng nirereseta na gamot, eh, magkano na po yung bago po siya ipasok sa loob ng kwarto. Ang nareseta po sa kanya noon ay almost three thousand three hundred.
Pagdating pa lang doon,
Yung pong bago pa po siya ipasok.
bago i-confine.
Nung bag bago bago po siya i-admit sa loob, bukod pa po yung nabili na ni mama na mga reseta na nauna.
So kung walang pera talaga,
Kung wala po talagang pera, wala po talaga. Gawa po kasi, kasabihin man po man talaga na public man po yung ospital, siyempre yung mga gamot po na kaila-kailangan na bilihin 'pag wala sa kanila, sa labas paano na po? Paano po mangyayari sa pasyente kung wala pong mabibigay, kung walang magiging pera pambili ang pasyente, 'di nakakaawa nga din nga lang po. Kaya nga po noong tapos po noong nakulangan na po kami ni mama ng pera nung gabi, kasi nga po, ang laki na po noong ang laki na po kasi ng gamot.
Dahil ang laki na po kasi nung nung nareseta sa kanya nung gabi, na bago nga po siya ipasok sa loob. Tas namomroblema nga po kami ni mama kung papaano pa. Na nag-iisip kami kung saan kami makakakuha pa 'pag may nireseta pa ulit na na bago para po ulit maiturok sa kanya. Kasi nga po, ayun nga po, tas naka-oxygen pa siya. Tapos po bago po siya ipasok dun, pinagpausok po muna siya tapos sinaksakan po din siya ng oxygen. Tapos po kanina noong ay tas po kagabi noong tumataas na naman po yung yung B P niya, kasi nga po nag two hundred eighty over one forty. Ah, two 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 forty over one eighty po pala yung naging B P niya kagabi. Kaya po siya parang nagsi-seizure kasi nga po sobrang taas. Tapos may pinabili na naman po, may nireseta na naman po na gamot. Siyempre para po mapababa yung yung B P niya. Tapos may sinaksak na naman pong dextrose.
Ay, yung sitwasyon ni tatay, anong kailangan kailangan gawin sa kanya ngayon?
Ano po talaga, yung pong sa ngayon, yung pinaka-C T scan na hinihingi po talaga ng ng doktor. Kasi yung sinasabi din naman po ng ni doktora na <clears throat> na kailangan pong i-emergency dialysis, bakit po hindi? Kaso nga po, hindi po kami napayag gawa nga po ng mahina po ang katawan ng pasyente. Siyempre mahirap po yun eh. Ang inisip po namin, na dialysis nga po, kung di naman po kinaya ng katawan, baka po lalo lang matuluyan. Ay po sabi namin kung kung kaya naman po siya ng gamot, di kahit doon na lang po. Tas yun, nung, tas nga po, bawat araw, si mama nangangamba na, na baka mamaya meron na namang irereseta na gamot. Sabi ko, eh, bahala na. Tas nga po yung kagabi, kaya si mama umiiyak, kasi nga po daw, may sasabihin nga daw po si doktora sa kanya. Eh, ayaw nga po daw sabihin sa kanya, gawa nga po may sakit din.
Po si Nanay Marciana.
Apo.
Nanay Marsing! Nanay Marsing!
Ah, kagabi yan. Dito ikaw sabihin kagabi.
Nanay Marsing!
Oo.
Nasaan ka? Ba't wala ka rito sa bahay?
Oo. Nandito po kami sa ospital.
E, kumusta si tatay?
Hindi pa po naigi. Mataas po ang mataas po ang creatinine niya.
Bakit ba din?
Dapat po daw i one hundred, naging one thousand po. Pinadadialysis po kagabi. Ayaw ko po. Talaga po. Ayaw ko talaga.
Eh, may panggastos pa kayo dyan?
May nagbigay po naman sa akin kahapon ng one thousand po.
Paano yan? Wala din akong pera. <laughs> Napadaan lang ako rito sa inyo. <laughs> O, gagalingan uli ang pagdadasal ha, Nanay Marciana.
Opo.
O, baka sakaling may makapansin ulit.
Opo.
Mamaya na ako babalik dyan.
Ah, Nanay Marsing!
Ha? Po.
Magkano pera mo dyan?
Meron pa po ako natitirang three hundred po.
Ay, meron ka palang pera. <laughs> Ah, titibayan ang loob ha. Magdadasal lagi.
Opo.
O, eto, pandagdag. Meron ditong one thousand six hundred. May nagpadala sa inyo.
Opo.
Ah, nakay ate na.
Apo, aabot ko na lang po pagbalik ko po ng ospital.
Nanay Marciana. Ah, magte-thank you tayo sa nagbigay ha.
Po.
Ah, maraming salamat po kay Ate Charlotte and Kuya Kyle, one thousand. Account number three two seven six one hundred. Account number zero eight nine five five hundred. Ayun, para daw po sa inyo. Makatulong sa inyo dyan, nanay.
Salamat daw.
Opo.
Oh.
Maraming maraming po salamat sa nagbigay po sa akin. Sana po naman, lagi po kayong pagpalain ng Panginoon Diyos. Lagi kayong makatulong sa tulad po namin. Nawawala na halos po ng pag-asa sa buhay.
Ah, basta titibayan ang loob ha, Nanay Marciana.
Opo.
Okay, ingat kayo dyan.
Opo. Ingat din po kayo, kuya.
Ah, kumusta, kumusta nyo kay tatay?
Tulog siguro.
Opo. Ingat po din kayo.
Okay, bye-bye po.
Salamat po ng marami.